Good morning! Mangangapitbahay muna ako. Maulan, maulan. Mangapitbahay ako, mangunguha ko ng mga gulay. Ha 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 ha. Ayan. Mayroon siyang upo. May ampalaya. Mangunguha ako ng ampalaya. Ayan. Meron din siyang tanim na grapes. Sili. Diyos ko, kumukulog-kulog! Ayan. Diyos ko, ang lalaki ng kamatis. Tingnan nyo naman ang ano ng kamatis. My goodness. Ang lalaki eh. Ganyan dito, guys. Sa UK, makakapagtanim lang kami pag tinatawag na summer, guys. Ayan. Ayan. Nangapitbahay lang ako, guys, ha. Hindi ito sa akin. Sa aking friend. Ayan. Cucumber. Tingnan niyo yung sunflower niya. Thank you for watching, guys. Paki-follow na din po.